Ba malupit?
Hello guys. Oh, kasama ko yung magaling kumanta. <laughs> Kakatapos lang namin kumain ngayon guys. At andito kami sa San Lazaro Chapel. So ayan. Ayan yung chapel. Dito muna kami umupo kasi mainit. Buti dito ay mahangin.
Parang ako, mahangin.
Ayan, oh. <laughs> Ayan guys. San Lazaro Chapel. Ayan, oh.
When times get through
Ayan, kakantahan muna tayo ng kaibigan nating Da Silva habang nakaupo dito.
and your dreams just fall apart, and sometimes you feel that you can't go on.
Ito na.
Be strong, hold on, for my love will keep you warm through the coldest night,
Kaya na, humahangin na. Sige, kumanta ka lang.
through the rain, through the storm.
Ayan na. Ayan, maganda, humahangin na.
When friends turn their backs on you,
Talagang pampahangin talaga yung kanta mo. Lang.
and you're so helpless, you don't know what to do, I'll be on your side,
Ayan na, lumalakas na yung hangin.
comfort you.
<laughs>
My love will see you through.
Ayan oh.
When tears are in your eyes and you feel you wanna cry, just reach out and I'll be around to understand.
Iba talaga kaibigan ko, gumagaling kumanta pag nakakita ng chicks. <laughs>
When you stumble and fall, and you'll need a shoulder to lean on, all you have to do is call, and I'll be there with a helping hand.
Galing mo talaga kumanta, idol.
When the road seems so long and endless, and all you see is nothing but darkness, don't give up, just walk on, just faith in your heart, for my love will see you through.
Ayan na, lumalakas na yung hangin. Ayan. <laughs> Talaga naman, oh. <laughs>
My love will see you through. When you reach for your star, when you cross the deepest sea, when you climb the highest hill, my love will always be with you in everything you do. And every step you make, and every road you take, don't be afraid to follow your dream.
Napalingon pa yan. <laughs> Talaga naman, bumaba na talaga kaibigan ko.
For my love will see you through.
Yan. Yan, yung maganda, humangin na.
Malupit, tapos na.
<laughs> So, yan guys, narinig nyo naman yung boses ng pagkakanta ng kaibigan kong Da Selva.
Malupit. Da Selva.
Talagang ang galing.
<laughs>
Talagang may talento. Ayan.
Malupit. Guys, guys.
At maganda kasi humangin na kasi kanina mainit. Walang hangin ngayon, mahangin na.
<laughs> Oo, pati yung kumanta mahangin.
Uh, kum- kumanta lang siya, talagang ang galing.
Diba, malupit. Ayun.
Ang galing, the best ka. The best ka kaibigan.
The best, the best. <laughs> Yun, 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 yun. Malupit.
Andito kami, andito kami guys, nakaupo sa may sa tabi-tabi ng farm.
Sa tabi-tabi.
Farm ata to eh.
Para mahangin.
Uh, papahangin kami dito ng kaibigan ko.
Malupit.
Ayan siya, oh. Naglalaro na naman ng online basketball.
Yun.
Ala, ah, offline pala, offline.
Okay naman. Kuya Noel! Tapos ka na?
Ayan.
Kuya Noel!
Ayan oh.
May plastic ka pa bang green? May malaki ka pa bang ganyan?
<coughs> Excuse me, napaubo ako sa kan.
Plastic. Ay! Ganyan ba yung nilalagay mo sa basurahan? Kailangan ko kasi. Sa barracks namin, wala, nagkakaubusan ng plastic. Ngayon? Hmm.
Ayan guys, nangingi pa ng plastic oh. Ayan oh. <laughs> Malakas talaga tong kaibigan ko na to.
Malakas yan, malupit kaibigan. Ito may isang piraso na hingi ko pa.
Oh, ayan oh. Kinawawa talaga niya yung hiningian niya. Sa piraso na lang hiningi pa.
Alam niya mangyayari sa kanya, titirahin siya pag di niya ako binigyan.
Yan. <laughs> Ayan guys, ito kami sa chapel.
<laughs>
Ano. Ano, punta tayo doon?
Hmm.
Mamaya na.
Papanoorin muna natin yan.
Ayan guys, dito kami sa chapel. Ayan. Ayan guys. Kaibigan ko. Kami sa gilid.
Gilid.
Kasi napakainit kaya andito kami sa farm. Farm ng kuan, Chapel of San Lazaro.
Malupit.